Hi everyone! Day off ko na naman ngayong araw kaya maaga ako dyan gumising. Nagluto na agad ako ng ampalaya para maya-maya ay makakain na agad ako ng breakfast. Bale, ulam ko nga pala to para bukas at ito nga pala yung gulay na nabili ko sa farm nung nakaraan. Ginisa ko na nga yan dyan sa sibuyas, bawang at kamatis at nilagyan ko rin ng pansahog na giniling. Usually, palaging ginisang gulay talagang ulam ko dito sa Japan almost 2 years na. Ilang araw pa lang nga ako nag-uulam ng karne at manok na umay na agad ako. Mas hinahanap-hanap ko talaga ang gulay. Feeling ko kasi every time na nag-uulam ako ng manok at karne, feeling ko hindi healthy yung mga kinakain ko. Although, kailangan din natin paminsan-minsan kumain ng karne at manok, pero minsan talaga mabilis talaga ako maumay. Pero pagdating talaga sa gulay, hindi ako nauumay kaya kahit anong klase ng gulay, ginigisa ko na lang sa giniling. Bali, natimplahan ko na siya dyan at nilagyan ko nga pala ng konting asukal at itlog para naman maya-maya okay na yung lasa niya. Habang nag-aantay nga ako dyan maluto itong ampalaya ay naghugas muna ako dyan ng mga pinanggamitan ko. Mahirap kasi kapag natambakan na ng mga hugasan dito sa lababo kaya naman hinuhugasan ko na agad at may next batch pa nagagamit nitong kitchen. Pagkatapos ko nga maghugas dyan ay binalikan ko na tong niluluto ko kasi baka luto na at ma-overcook na naman. Alam nyo naman na hindi ako masyadong magaling pagdating sa pagluluto kaya naman minsan na-overcook talaga. Pagkatapos ko nga maluto tong niluluto kong gulay ay ininit ko na rin tong kanin para hindi na ako magsangag. Kumuha na rin ako ng yelo sa ref kasi sobrang init ngayon. Actually, bawal nga talaga akong uminom ng mga malalamig na tubig pero hindi ko talaga kinaya yung summer. Sobrang init ngayon dito sa Japan. At dahil nga sa summer na yan, halos araw-araw kumakain ako ng ice cream kaya naman napapagastos ako. Natapos na nga ako mag-init ng kanin dito sa oven at kinuha ko na. Pagkatapos nga ay hinanda ko na itong aking breakfast para naman maya-maya maaga akong matapos at makapaglinis pa ng kwarto. Kumakain na nga ako dyan at tulog pa yung mga kasama ko kasi medyo maaga yung gising ko ngayong araw. Gusto ko kasi maaga ako magluto para maya-maya magpapahinga na lang ako pagkatapos ng mga gawaing bahay. Tapos na nga ako dyan kumain at hinanda ko na rin yung mga ulam na babaunin ko para bukas. After ko nga kumain, naligo na rin ako at nag-prepare na ng sarili ko. Hindi naman talaga ako lalabas ng bahay, maglilinis lang ako at magva-vlog. Naglagay na nga din ako dyan ng konting makeup para naman maayos yung itsura ko sa gagawin kong vlog ngayon. Mas mahaba pa nga yung oras ng pag-aayos ko sa sarili ko kaysa ng paglilinis dito sa kwarto pero pinanindigan ko na, charot. Naglagay na nga din ako dyan ng konting lotion para naman kuminis-kinis yung skin ko pag may time, charot. Minsan lang talaga ako maglagay ng lotion kasi naman sobrang tipid ko dito at namamahalan ako ng mga panggamit sa katawan. Nagumpisa na nga ako dyan maglinis ng kwarto at tinanggal ko na rin yung mga nakakasagabal dyan sa mahigaan ko. Naglagay kasi ako ng maliit na mesa dyan sa may tapat ng higaan ko para meron naman ako paglalagyan ng mga cellphone na charger ko. Actually, ang dami na naman mga gamit na naka-stock dito sa kwarto ko at bihira na lang ako makapaglinis. Pagod na kasi talaga ako minsan pagdating sa trabaho kaya naman wala na akong time maglinis at pinapahinga ko na lang. Araw-araw ba naman para kang boy na nagkakarga ng mga mabibigat na bagay sa company kaya naman pag uwi mo pagod na pagod ka at knockout ka pa. Mas lalo na kapag may overtime na naman ngayong November at December, super pagoda na naman ng lola mo. Tinanggal ko na nga pala muna yung mga unan at sapin dyan sa higaan ko para naman mapalpagan ko na at matanggal ko yung mga dumi. Kakapalit ko lang pala ng mga pansapin at mga punda ko last week, kaya naman hindi ko na siya papalitan, lilinisin ko na lang yung higaan ko. Bale, dalawang sapin lang pala yung ginagamit kong pangpalit dito sa higaan ko, kaya wag na kayong magtaka every time nagva-vlog ako, ito yung lagi nyong nadadatnan at nakikita sa video. Wala din akong balak ng dagdagan at palitan yung mga yan kasi pauwi na ako after 1 year, charot. Less hassle na din para pag-uwi ko, unti na lang yung mga gamit na iuwi ko sa Pinas. Mahirap kasi kapag bili ka ng bili ng mga gamit dito at hindi mo naman mauwi sa Pinas, sayang lang yung mga gastos mo. Kaya naman minsan magtataka talaga kayo na sobrang laki nitong kwarto ko pero wala masyadong kagamitan kasi nga nagtitipid ako at sayang naman yung pera, hindi mo naman mauuwi sa Pinas. Syempre kailangan din natin maging wais, mga bi, kailangan natin maging praktikal at tipid-tipid din pag may time. Pagkatapos ko ngang ayusin yung higaan ko dyan, nakita ko tong payong kaya inayos ko na at nagwalis na rin ako. Hanggang dito na lang, bye!